Hi guys, so ayan na nga, umuulan na nga at bumabagyo pa. So kami dito nga sa store, umulan, umaraw or bumagyo, tuloy-tuloy pa rin yung operation namin.
Umulan.
Dito kasi sa bayanan, hindi naman kami affected ng baha or ng malakas na hangin. Kaya syempre, tuloy-tuloy din lang din talaga yung trabaho kasi sayang din yung kikitain.
Kaya
Bilang nangungupahan at may bills na binabayaran buwan-buwan. So yun, kailangan talagang magsipag. Syempre para merong ibabayad. Yun nga, habang wala nga ako dito sa store at nasa Benguet nga ako. Tatlo nga silang nandito, si Geraldine, si Jinea, pati na rin nga si Gerald.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga kasi nga naiiwanan ko na sila. Then yung kita nga ng store habang wala nga ako, parehas lang din naman nung kinikita nung nandito nga ako. So yun, consistent lang nga din.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga kasi meron silang mga minor problem na ipinaalam nga nila sa akin pero hindi ko kaagad nabasa kasi nung mga time nga na yun nasa bundok nga ako. Wala talaga akong signal, bukod pa nga doon lobat nga yung phone ko. So yun, nabasa ko na nga lang nga siya nung nakababa nga kami ng bundok at nagawa naman din nila ng paraan. So yun nga, well-trained na nga sila.
An.
Mga alauna y medya nga dumating nga si Geraldine dito nga sa shop nga namin. Meron pa nga kaming gulay na galing pa nga ng Baguio.
Meron
So yun, natira nga siya. Sabi ko nga kay Geraldine, lutuin na nga lang nga din niya.
Igigisa lang din sana nga niya yon. Yun nga lang naalala nga namin na mayroon pa nga kaming taba ng baka dyan sa freezer. Kaya nilabas na nga niya yon at gumawa nga siya ng pares. Sobrang namiss ko nga yung pares na luto nga ni Geraldine. Ito nga yung lasa na itinitinda nga namin before.
Din. Four.
Sobrang bagay na bagay nga siya sa malamig nga na panahon.
Ang sarap humigop ng humigop, no?
Tapos ganito pa aircon. Diba?
Yung katabi nga namin kumakain, tinanong nga niya kung nagtitinda nga kami ng pares kasi gusto sana nga niyang bumili. Sabi ko nga sa kanila, niluto nga lang nga din to ni Geraldine. Then habang kumakain nga kami, napag-usapan nga namin ni Geraldine na ano kaya kung ipasok na nga namin dito yung pares kasi nga tag-ulan na nga. At nakakatawa pa nga noon, kinagabihan nga yung isang regular customer nga namin. Nagtanong nga siya kung meron nga kaming tindang pares. Kaya pinagpaplanuhan na rin talaga namin na magkakaroon na nga kami ng pares nga dito sa shop. Madali lang din naman pati kasi lutuin. Kinagabihan naman, nagpabili na nga ako kay Jinea ng mga bagong mantika para mapalitan na nga yung mantika dun sa may deep fryer namin. Kasi ang itim na nga niya at umuusok na rin nga siya kapag ka nagluluto nga kami. Wala pa nga isang buwan, nagpapalit na nga kami kasi ang bilis talaga niyang umitim.
Wala
So yun nga, dahil marami na rin kasi talagang niluluto. five to six liters nga yung nilalagay naming mantika dito para lutang talaga yung mga niluluto nga namin. So yun, nagsarado nga kami ng store nga namin na kumita naman kami ngayong araw nga.
So
Kahit nga hindi siya gaano kalakihan, at least meron kaming naipandagdag sa pambayad nga ng renta namin at sa kuryente.
na to.
Syempre, pati na rin nga yung pampasahod kay Geraldine, pati na nga kay Jinea. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!